Narito ang mga ulo ng balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nagpasalamat sa gobyerno at pribadong sektor sa kanilang pagtutulungan sa relief and rehabilitation sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu. Dalawang O F W sa Hong Kong na napaulat na nawawala, ligtas na natagpuan ayon sa Department of Migrant Workers. Department of Social Welfare and Development naghatid ng tulong pangkabuhayan para sa mga Sustainable Livelihood Program Associations sa Agusan del Sur. At sa pagpapatuloy ng P N A Talks, alamin mula kay Teresito Bacolcol, hepe ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang mga hakbang ng ahensya habang pinaghahandaan ang pagtama ng lindol na tinaguriang The Big One. Ako si John Dalistan para sa P N A Headlines. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang patuloy na pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor sa rehabilitasyon at pag-abot ng tulong sa mga naapektuhan ng magnitude six point nine na lindol sa lalawigan ng Cebu. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagdalaw sa Bayanihan Village sa San Remigio at sa Cebu Provincial Hospital at Tent City sa Bogo City ngayong Biyernes. Binigyang pansin niya ang tulong na inihanda para sa mga biktima ng lindol tulad ng modular house para sa mga lumikas, psychosocial support at cash assistance para sa mga nagkukumpuni ng kanilang nasirang bahay. Ayon pa sa Pangulo, malaki ang naitulong ng mga ahensya ng gobyerno at mga private partners sa pagtugon sa epekto ng lindol. Kamakailan lang itinurn over ng Department of Human Settlements and Urban Development ang mga bagong tayong modular housing unit sa lokal na pamahalaan ng San Remigio. Bago ito, nagtayo ng dalawang tent city sa Bogo City at Medellin na may kabuuang one hundred fifty-nine na tent. Samantala, nagpasalamat si Pangulong Marcos sa Philippine Red Cross sa kanilang pag-agapay sa mga residenteng naapektuhan ng lindol. Partikular na pinuri ng Pangulo ang pagtatayo ng swimming pool para sa mga bata na nakaranas ng takot at pangamba dahil sa sakuna.
Kaya uh, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga ka, lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government, at na, maganda naman ang naging response. Uh, siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao na sabi natin eh, uh, basta't may pangangailangan ay nandyan ang, nandyan ang pamahalaan. Kaya hindi, hindi pa naman, kagaya ng nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang, uh, patuloy pa ito uh, kung ano pa ang pangangailangan. Uh,
Ligtas na natagpuan ang dalawang overseas Filipino workers sa Hong Kong na napaulat na nawawala mula pa noong October four.
Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, nasa pangangalaga na ng Migrant Workers Office sa Hong Kong ang dalawang Pinay. Kinilala ang mga O F W na sina Amy Mahilong Pabuaya, dalawampu't apat na taong gulang, at Aleli Perez Tibay, tatlumpu't tatlong taong gulang. Huli silang nakita sa Lungmun Country Trail sa Tsuen Wan matapos mag-hiking. Natagpuan sila ng mga otoridad bandang ten thirty ng gabi nitong Huwebes, October sixteen, at dinala sa Shatin Police Station. Sinabi ni Cacdac na sasailalim ang dalawa sa psychosocial counseling at medical check-up. Tutulungan naman ng D M W ang dalawa na makausap ang mga employer nila na makuha ang kanilang mga gamit, lalo na't natapos umano ang kanilang mga kontrata. Aasikasuhin din ng ahensya ang kanilang pag-uwi sa Pilipinas. Inabisuhan na rin ng Overseas Workers Welfare Administration ang pamilya ng dalawang O F W. Paalala naman ni Cacdac sa mga O F W, mag-ingat sa outdoor activities at siguraduhin may koordinasyon at komunikasyon sa mga katrabaho, kakilala at otoridad. Maaaring tawagan ng Migrant Workers Office sa teleponong zero zero eight five two, two eight six six, zero six four nine o mag-email sa m o w dash hong kong at d m w dot gov dot p h. Nakatanggap ng dalawampu't siyam na milyong pisong halaga ng tulong pangkabuhayan mula sa Department of Social Welfare and Development or D S W D ang tatlumpu't pitong Sustainable Livelihood Program Associations or S L P As sa Agusan del Sur. Pinangunahan ni na D S W D Region thirteen Assistant Director Jean Paul Parajes at Governor Santiago Cane Junior ang pamamahagi ng tulong sa mahigit five hundred forty na benepisyaryo noong Huwebes. Kasalukuyang bahagi ang mga ito ng iba't ibang maliliit na negosyo sa kanilang lugar at ginagabayan ng pamahalaan upang palaguin ang kanilang mga hanap buhay. Bukod dito, nakakuha din ang mga benepisyaryo ng eight point three million halaga ng livelihood support mula sa D S W D sa mismong event. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Parajes na nasa kamay na ng mga S L P A kung magiging produktibo, maunlad at magdudulot ng pagbabago ang kanilang negosyo sa komunidad. At sa balitang pangkalakalan, nag-alok ang Social Security System or S S S ng calamity loan para sa mga miyembrong naapektuhan ng dalawang malakas na lindol sa Davao Oriental noong nakaraang linggo. Ayon kay S S S President at Chief Executive Office Robert Joseph Montes de Claro, layunin ng programa na makapaghatid ng agarang tulong sa mga miyembro na naninirahan sa mga lugar na naapektuhan ng lindol. Maaaring makakuha ang mga kwalipikadong miyembro na hanggang twenty thousand pesos na loan na may seven percent na interest kada taon. Pwedeng mag-apply ang mga miyembro sa pamamagitan ng kanilang My S S S account upang maaprubahan ito ng ahensya.
Kasama sa kwalifikasyon na dapat nakatira o naninirahan ng miyembro sa lugar na dedeklara ng state of calamity, may hindi bababa sa thirty-six months na contribution at walang anumang past due or restructured loan. Samantala, inilabas ng Department of Trade and Industry ang Philippine National Standard or P N S para sa mga parol o Philippine-made lanterns upang protektahan ang mga mamimili at maitaas ang kalidad ng gawang Pinoy sa buong mundo. Inilunsad ito kamakailan sa San Fernando, Pampanga na kilala bilang Home of the Giant Lanterns, kung saan din ginaganap ang taunang Giant Lantern Festival tuwing kalagitnaan ng Disyembre. Nabuo ang nasabing national standard sa tulong ng U L Standard and Engagement at sa suporta ng pamahalaan sa mga local manufacturers sa ilalim ng Tatak Pinoy brand. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, makakatulong ito upang matiyak na ligtas at mataas ang kalidad ng mga gawang Pinoy. Para naman kay D T I Fair Trade Group Assistant Secretary and Supervising Head Lawyer Regino Mallari Junior, makakatulong ang P N S upang matiyak ang katatagan ng lokal na industriya ng parol. Pangamba ang dulot ng magkakasunod na lindol sa Cebu at Mindanao sa mga mamamayan. Kaugnay nito, usap-usapan ang posibleng pagtama ng The Big One o isang matinding lindol sa Metro Manila at mga kalapit nitong probinsya. Ano ang mga paghahandang ginawa ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa oras na mangyari ito?
So, uh, it's really good na uh, yung mga bata natin ngayon are more appreciative of the e- efforts done by um, N D R M C kasi ginagawa natin itong every quarter yung drill. But again, uh, we still have to strengthen, mas ma- paigtingin pa natin yung drill natin. We, we still have to strengthen our drills. Kasi nga, may nakita rin naman ako na uh, mga uh, kids, no? Uh, they were in a computer shop. Nagko-computer sila, and then during the shaking, that's in uh, Cebu, uh, in Bogo City, nag-duck, cover and hold sila.
Yeah.
The next best thing uh, is to make sure that we follow, kapag papagawa tayo ng bahay, we have make sure that we follow the uh, building code, the minimum engineering standards. Kasi kahit mag-drill pa tayo many times, kasi yung drill kasi, on the assumption na yung bahay mo hindi magko-collapse, yung duck, cover and hold. Kasi kahit mag-duck, cover and hold sa, sa ilalim ng table, kung yung buong bahay mo magko-collapse, then uh, hindi rin effective. So first and foremost, that we have to make sure that uh, kapag papagawa tayo ng bahay, uh, we follow the minimum engineering standards, we follow the building code. Now, kung nakatayo na yung bahay natin, ipa-assess natin. And then kung kailangan i-retrofit, then uh, gawin natin. Kasi yun naman yung, yung lindol naman, hindi yan nakakamatay.
Tama.
It's the collapse of, it's the, yes, that's right.
The it's the effects of
It's the collapse of man-made structures that may claim lives. So we have to make sure that we follow the minimum engineering standards. Madagdagan yung, first and foremost, madagdagan yung tao natin. Okay? We have uh, four hundred, around more than four hundred uh, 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 PHIVOLCS uh, staff now, but mm-hmm. kalahati doon are um, co-staff, you know, temporary staff. So, uh, nang nangyari is we hire them, we train them, and then they leave.
Oh,
So, sa, uh, first and foremost, madagdagan, maging plantilla positions natin. Um, right now, we only have two hundred, for the size of the Philippines, we kailangan ng three hundred seismic stations.
yes. See, we have two-thirds of that.
We only have one hundred twenty-five.
Oh, one-third of that.
So, na, yes, that's right. So, uh, the remaining one hundred seventy-five, from the G A A, binibigyan kami ng budget for seismic stations a year. So, one hundred seventy-five divided by four, that would take us more than forty years to be able to complete. The thing is, good thing is, the, Philip, uh, the, the President signed the PHIVOLCS Modernization mm. Act uh, last uh, April this year. So with that, mapa-fast track natin yung uh, pag-acquire, pag-procure ng mga instruments natin, and also uh, mapaganda natin yung ating um, instrumentation sa, mga, sa volcano stations kasi we have twenty-four active volcanoes. And out of the twenty-four active volcanoes, only ten ang minomonitor natin. And out of the ten monitored active volcanoes, dalawa lang ang may kumpletong uh, instrumento, which is Taal and Mayon.
Kamusta naman yung iba, di ba?
That's right. Again, we're very happy na naipasa uh, uh, early uh, mid uh, April of this year. For the twenty twenty-six budget, hindi pa siya na nasama kasi nga uh, yung pag-submit ng budget, uh, mga March yan or even earlier. So uh, hopefully next year mag-full blast na kami. So your our dream of having complete instrumentation, whether for earthquakes, whether for volcanic eruptions, and madagdagan yung mga tao natin. Kasi that's the most important. Eh.
Yes.
Even if you have the, the, the most uh, sophist- sophisticated instruments, kung wala namang mag-a-analyze ng data, then uh, wala ring silbi.
Yes, yes. On the, yes, totoo. Mm-mm.
So uh, Philippines, uh, we have to accept our reality that Philippines is part of the Pacific Ring of Fire. So every now and then we will be jolted by earthquakes, there will be volcanic eruptions, and uh, even tsunamis. So the best course of action is always preparedness. So when we say preparedness, we have to make sure for earthquakes, especially we have to make sure that, again, uh, as I mentioned earlier, we follow the minimum engineering standards, we follow the building code. Uh, again, uh, I'll just like to reiterate, um, earthquakes uh, per se don't kill people. It's the collapse of man-made structures that may claim lives. So again, preparedness is the most important. Uh, hindi namin magagawa yung preparedness alone kung kami-kami lang. It's not just the business of our institute. It's everyone's collective duty to prepare.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Animnapu't siyam na araw na lang, Pasko na. Ako po si John Dalistan, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.